Yo, what's up sa inyo mga boss? Ayan, for today's video, meron tayong pipick upin sa Calasiao mga bossing. So itong pipick upin natin, isa sa uh, importanteng pyesa <laughs> isa pyesa ng ano, Mio natin mga boss. So as you can see, nakita, as you can see, kung napanood nyo na po pala yung vlog natin about doon sa Mio na bago nating uh, motor mga boss, na gagawin nating service. At nakitang kita nyo naman kung gaano siya kapulido. So yun, makikita nyo. <laughs> So yun, pupuntahan natin yun at bibili natin yung uh, speedometer gauge. Dahil basag yung speedometer gauge ng ating uh, Mio. Tapos uh, siguro basa, uh, siguro nababasa at sira na siguro yung mga ibang uh, panel nun. So yun, pupuntahan natin yung um, parts out sa Calasiao mga boss. So bago yan, intro muna tayo at magpapagas muna ako. Yon mga bossing, nasa Tuliao na tayo mga boss. Ay hindi, Ventanilla pala ito. Tuliao to eh. Sana may makita kayo, sobrang liwanag. Tapat yung araw sa may lens ata. <laughs> So yan, dito na tayo sa Ventanilla. Gamit natin tong smash ni Miss Kamoy mga boss. So tong smash ni Miss Kamoy mga boss, antay lang tayo dito. May tinatapos lang akong mags para dito. Hindi ko pa naliha mabuti. Ayan, so sana matapos ko yan at mai-vlog na rin natin to mga boss. Bilib ako sa mga smash na ganito yung stock. Sobrang tipid. seventy lang, iikot ka na ng ano, Dagupan. <laughs> Tsaka dapat well maintained din. So ito well maintained ito mga boss. Ayan, dito na tayo sa Tuliao. Sobrang init, grabe. Sunog yung sabon ko.
They see me rolling.
Di ba si Uncle ah, nagda-drive habang may ka ano, mayroong walay kinsang ito. Mwah.
Uh, uy, walang mga helmet. <laughs> May kasi hindi kayo mag-helmet. Sobrang init ng panahon pa naman. So yung meet up natin sa Malabago, Calasiao pala siya mga bossing. So dadayuhin natin siya kasi mura natin siya makukuha. Merong isa um, galing Salty, kaso nine hundred yung benta niya. So nakahanap tayo ng mas mura, pero ang mileage niya twenty K. So okay na rin, bata pa naman, twenty K, di ba? So sana walang maging issue kasi sabi niya uh, galing running running galing running yung ano, yung speedometer. So gumagana daw yon bago na parts out. So sana pag uh, naikabit natin sa, sa Mio is okay siya. So ikakabit natin yon pag uh, um, nakumpleto ko na yung pati cable niya kasi wala rin siyang speedometer cable dun sa Mio, gaya dun sa nakita nyo dun sa video. So yun talaga magandang i-project kasi syempre kung magma-monthly ka, di dun mo na lang ibuhos yung three thousand a month. Siguro uh, three thousand a month yung Mio na yun, sa three thousand a month saglit mo lang mapagwapo, okay na. Tapos kung may balak kang mag-upgrade, pwede mo siyang iswap, di ba? Yan, so malapit na tayo sa crossing ng Tuliao, ay Tuliao ng Bud Calasiao mga boss. So kita-kits na lang tayo pag nasa bayan na tayo ng Calasiao. Yo mga boss, dito na tayo sa Calasiao. Grabe init talaga. Naharap naman, naharap sa atin yung init, boss. Whew. Sobrang init, grabe. So dito tayo, hindi ko, one way lang ang daan dito. Whew. Sa wakas. Pero saglit lang, init na naman. Oh, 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 no need to worry. Ang gaan ng buhay. <laughs> Bang, bang. Bong, bong. Bang, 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 bong, bong. Bak, bang, bak, bak, bak. Oh, dito man, hindi pala traffic dito.
Aba, shortcut tayo. Kasi ang tagal-tagal na ni. Oh my God, doon ang daan. Talagang one way. Marabok mo ni. So, andyan tayo si biyaheng Jordan mga boss. <laughs> Si Load Limit. Blinds. Uh, tiba yung daan dito eh. Bigla na lang magiging one way. <laughs> Ito ah. So, magiging one way. Di ba? Steak. Ayan, so malapit na tayo sa Malibago, Malabago. Ayan, kita-kits tayo pag nandun na tayo. Yun, so finally mga boss, finally, finally talaga dumating sila, Buenas. <laughs> Ang tagal. So ito yung nabili natin. Ayan, sariwa pa. Madali lang palitan tong lens, may mabibili. Ayan oh. Original Yamaha. So, yeah. Bili lang natin ng mura at tayo uwi na. Yun. Ah. Nasa twenty k mileage lang siya. So, all goods. Cellphone. Andito, kompleto. Cellphone. Ah, andito yung cellphone ko. Ayan, andito yung cellphone natin. Yung wallet. Dito yung wallet. Ano pa kulang? Ayan, wala na. So, let's go uwi na tayo dahil mayroon pa tayong um, gagawin. So, hopefully, uh, ma mapaayos na natin yung mga ibang pyesa na sira. So, ayan. So, dito na rin natapusin ang vlog mga bossing. Maraming maraming salamat sa pagsama. Uh, Dahil sa inyo, safe tayo. Charot. Ayan. So, at least naisama ko sa pagbili natin uh, ng speedometer mga boss. So, yan. Kita-kita lang sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Peace out. Sheesh! Baka ismas yan. Yan. Doon na tatapusin ang vlog mga boss. Gusto ko na umuwi kasi gutom na rin ako. Nagutom yung tiyan ko. Wala tayong pang merienda. Ganito ata pagbuo ng ano eh, walang, walang kapera-pera. <laughs> Yan, off ko na mga boss. See you, see you, see you.